Ayan guys, ano tayo ngayon? Fish hunting. Ayun, yun. Nakita na.
Yan.
Ayan, ayan, ayan.
Yan. Yan.
Laki ah.
Saan? Nakalabas tuloy. Hindi na.
Sa kabila.
Yan, sa kabila.
Ito na. Ay, palaka pala. Nandun. Sa ilalim. Ayan guys, mayroong hito dito. Kukunin natin yung hito.
Ayan o. Ay, butas dito. Dito lang sa ilalim.
Malaki yun, sayang yun.
Hmm.
Sayang eh. Hindi ko naman mahuhuli din yan. Kung ano.
Ayun guys, nakawala pa yung hito.
Wala.
Ay. Doon tayo sa taas.
Puro yung tiyan. Wala eh.
Dilim, dilim, madilim. Madilim ang kalangitan. Aray. Yeah.
Yan, puro yung tiyan. Wala na.
Yan, dito naman tayo.
Apoy.
<laughs> Yawa sa bunga nga.
Apoy.
Huli? Pati nga. Patingin. Ayun guys, oh. May nahuli kami. Patingin kami. Ayan na. Huli. Tilapia. Subi na. <laughs> Patingin na ito ng huli mo. Pakita mo rito sa ano natin.
Ano pa lang?
Ayan oh.
Apat pa lang.
Apat pa lang guys. Ayun pa, yun yun. May tinira siya.
Wala. Ang balay ko. Hindi di ba lalapit sa patungan?
Oh.
Dulas ng piste.
Iba hinuhuli mo ah.
Ito na yan.
Bukol.
Hmm.
Iba yan.
Meron. Kala ko, palaka eh. Sumusunod eh.
Pumasok.
Ano yun? Ayun guys, bulig-bulig.
Maliit.
Ayan.
Pwede na yun.
Bang!
Huli.
Pwede na yan.
Okay.
Kahit na yan.
Pwede na yan. Pag laman tiyan din yan oh.
Pag napirito mo ng malutong eh.
Anim na, anim, anim, anim. Yan, tuloy lang. Tuloy lang tayo guys. Ayun, may aso.
Uy! <laughs> Gising pa.
Walang tagay, Noy.
Diyan ka na natutulog?
Ha?
Diyan ka na natutulog?
Ito mga katiri.
Ay, diyan ka na nakatira?
Uy.
Hmm. Kaya, kala ko,
Naghanap kami pang ano? Prito.
Ayan guys, may nadaanan tayong bahay.
sampung taon ka na dyan?
Tagal na pala to eh. Ngayon mo lang nalaman oh.
Hindi. Wala pa. Kompis pa lang namin, limang piraso pa lang.
Yung dawas malaki, yung malalaki.
Saan?
No, sa malaki, papuntang Batong Kalabaw. Pangit, lahat ng sabon eh. Ha?
Pangit ng lasa dun.
Hindi nga, doon kami mamimili.
Dito guys, medyo marami siya dito. Nakatatlo na siya. Tingnan natin. Pag may camera, hindi nahihiya yung isda. Kaya dahan-dahan tayo. Oop. Para tayong ano talaga. Kaya lang madulas. <laughs> Dahan-dahan talaga. Basag ang uso mo pag uh, alanganin ka rito eh.
Tiyaya ako.
<laughs> Nakailang dulas ka to nung una nyong ano dito?
Kala ko, natapon ng namin kasi hindi na namin timba yung ano.
Ayun guys, meron mukhang may nakita siya.
Yung ano mo doon ng pakainan.
Hindi mo dinala yan kasi maliit na yan. May takip naman yan.
Eh, hindi namin naalala eh. Eh, gano'n na kami na rin, sabi na rin. Ito.
Prito, nakasok
Ito guys, meron, meron. Kunan natin. Yan.
Wala.
Ito to. Ay, maliit. Sana. Doon yata wait. Yan, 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 yan.
Ay, duling. <laughs> Ah, ay.
Huli. Ah, ayun.
<laughs>
<laughs>
Nasaan yung buksana nito? Ayun.
Tingin nga to. Ayan guys, marami na oh. Oh, ba? Pupunuin namin yan. Mamaya update ko na lang kayo pag puno na. Ayan guys, bulig. Yan masarap. No?
Hmm.
Yun yung gusto kong ano eh. Bulig guys, bulig. One bulig.
Tumutunog sa likod.
Ayan guys, paakyat na kami. Ayun, may bahay na naman. Ay! Pawis-pawis na ako. <laughs> Taga-video lang. Ayan to. Ayan na. Ayan yung mga malupit na. Ayun, meron na naman. Ito nyo yan guys.
Ay, tilapia pala.
Tilapia, tilapia.
<laughs>
Kala mo bulig ah. Ayan guys, nagsiga muna kami dito. Ayan. Doon siya. Ayan.
Yung kita. Ayan guys, pahinga ko muna kami dito. Ayan, ayun, may hinuhuli siya doon. Ito na guys, maglilinis na tayo ng mga huli.
Puta.
Sabi ko sa'yo, hasain mo eh.
Ayun muna.
Ay, pinang ano ko ng kawayan yan kanina eh.
Putang na yan. Walang ano yan. Walang dulo.
Ayan eh.
Uh, flashlight mo dyan, Will.
May butas na yan, Will, sa taas. Ayan guys, tapos na kami. Ito na yung huli namin. Tinanggalan na namin ng laman loob. <laughs> Ayun oh. Tilapia. Laki, di ba? Oh. Yan. Yan yung aming uh, taga ano. Isang balde. Dami oh.
Jawal, jawal. Jawal di nilagyan.
Isang balde lang yung nilagyan. Yan. Yan. Yan lang, yan lang. Bukas lulutuin na namin to.
Mas gusto Nakaganon, ganon din oh, yung baliling. Hindi niya mailing <laughs>
Naipit yun. Ang ugat.
Kita. Pag-angat niya ng bakal.
Ayan, kain na tayo, kain na tayo. Sariwa. Oh, oh. Oh, di ba? May talong, prito, sawsaw mo sa toyo. May panghimagas mga saging. Sold na.
Nakita ni Elin yung ano Lin, ay, ay dar yung ano, yung in-order.
Yung